Ano si kitang-kita eh, no?
Good morning! Welcome to YouTube channel Rico Pornea. For today's video mga idol, nag-assist po ako sa Biotech. Mag-spray sa mga tenant office mga idol. Pakita ko po sa inyo po. Yan sa idol, mag-spray sa Biotech kung company nila pangalan mga idol. I-spray sila yan. Dalawa. Yan. I-spray. Isa oh. Opisina po ang sprayhan nila. Yan po. Yan. Mag-spray sila. Oh. Kaya may pandikit sa mga daga, ipis. Oh. C M G po ito pangalan ng ano, company dito. C M G Red Howell. Yan sa oh, Biotech. Spray para mga ipis, lamok, mga kwarto, pati sprayhan niya. Oh. Hmm. Yan, spray niya siya sir. Oh. Biotech. <clears throat> Yan. Yan, mga, mga kwarto, mga opisina. Para walang lamok. Ay, sorry ko. Ipis. Yan. Yan, oh. Kung gusto kayo magpa-spray, magpa-spray kayo dito sa ano na Biotech. Ayan. Ayan. Ayan sa C R. Sa C R. Hmm. Asia People Works. Yung ano pangalan nila sila, ano nila, company. Diyan na area C R mga idol, C R. C R. Yan si sir. Spray na sa kabila. Sirado pala to dito. <laughs> Eh ano no.
Sir!
Puntahan ko nga, sister. Sirado sa kabila. Pre! Sister. Sa kabila, pre! Sirado. Sirado sa kabila. Ah, diyan na lang? Dito na lang kayo papasok, sir.
Wala na, sir?
Oo, dito na sa kabila dadaan.
Oh, doon na lang kayo kabila.
Dali lang, dali lang. Naglalagay ako.
Ito naman Asia Select. Ito.
Akin na yung ano? Itim?
Mga opisina ito mga idol. Nag-assist po ako ng nag-spray. Kung gusto niyo magpa-spray, pwede niyo sila kontakin. Ano? Ito pong gamit nilang chemical, oh. Mga idol yun, oh. Spray ng ipis, lamok. Yan silang dalawa. Taga buwan po ito, mga idol, mag-spray sa building. Buwan-buwan. Buwan-buwan sila mag-spray. Hmm. Ito po, elevator po dito. Elevator. Ito po yung C R. Ito po yung babae na C R. Yung babae na C R. Ito na naman ang lalaking C R. Yan. Ito na naman sila sa kabila. <clears throat> Asia Select. Yung nagbabantay oh, si Chester Balais. <laughs> Yan, nagbabantay. Ang ganda na ng opisina oh.
Hmm.
Ang linis talaga. Sobra. Oh. Ganda pa. Si Mark hindi papasok mamaya.
Nasa fifth floor yun.
Ah, fifth floor.
Pasok na.
Yeah. Yan, ito sila. Nililinis talaga para mamatay mga lamok, ipis. Ito yung lamok. Yan dito naman sa, sa Asia Select. Asia Select. Okay. Ang ganda ng mga lamisa sa opisina mga idol. Oh. Ang ganda yung mga lamisa, upuan. Patay yung lamok. Hmm.
Di ba patay, pamatay ng tao yan?
Hindi, ma pwede tao pero mahilo lang.
<laughs> May ilo lang.
Oh, hello. Uh. Nagana yung T V, pre. Yung malaki.
Ha?
Nagana yung T V malaki.
Oo.
Uh.
Ano tayo Netflix?
<laughs> Ayun sila. Yung mga kwarto dito, pre, sino nag ano silang ano dito? Silang Maristel, no? Dito, no?
Wala.
Mga H R, dito sila.
Nasa baba na. Sa fifth floor na si Ma'am Tel.
Ay, iba na dito rin.
Wala na sila, wala na H R dito, nasa fifth floor na.
Ah. Iba na pala mga kwarto din.
Ito si Ma'am Reg dito na. Ano, kwarto ni Ma'am Reg to.
Dito, pati kay Pat, dito din, tag-isa sa kwarto.
Eh, wala si Ma'am Pat.
Eh, wala sa sariling kwarto niya. Ayan ang niya office dito.
Wala.
Ah.
Ayan.
Ayan kami sa Luita, nandito lalim, no? Five.
Hmm. Tapos yung ano, Ma'am Reg show nung una.
Dito. Yung dito.
Dito yung mga ano, mga yung H R ng A S I.
Ah, S R ng A S I.
Pero sila Ma'am Tel yung dati nasa baba.
Oh, pala. Sige, idol. Thank you for watching, mga idol. Tapos na. Idol, oh. Dito na naman kami sa basement. Oh. Ito naman, sa basement sila yung mag-i-spray. Daming lamok dito, mga idol. Ipis. Kung gusto nyo magpa-spray, Biotech po itong pangalan sa company. Spray lang kayo at ano lang kayo tatawag. <clears throat> Text. Okay. Ayan si sir. Ayan. Po. Building. Ateneo po ito ang building. Parking. Ang dami kasi lamok mga idol, ipis. <clears throat> Hmm. Yan. Mga sasakyan na overnight to eh. Overnight. Hmm. Yan. Oh, overnight. Yan. May tao dyan, sir? May tao, sir? Meron tao?
Meron? Kaya magbubukas na yan?
Ha?
Meron mo buka?
Oh, yun yun, ay susi.
Yung gwardiya sa Delta?
Oh. Sampit po dito mga ano idol. Mister Sir.
Picturean mo, pinakamakan nila yung sampu.
Hindi mo.
Yan. Yan. Hmm.
Tama kita mo rin si Tata, ayaw mo nangangalakal. Ang dami ng kalakal.
Dito sir, may sa butas din sir, pagkatapos dyan. May number si ano doon?
Hmm? Yung number dito na.
Si Isaac.
Ah, uh, reklamo na naman eh.
Kay Romeo naman yan, mga tabi yan.
Ano?
Kalakal. Dapat tinda niya yan. Binta.
Ginagawa mo rin mga ito. May mga na owner nila sa ano yun, o kita.
Ito sir, may butas pa dito sir, oh. Saan? Nagtatago yung mga lamok ipis.
Kailangan biklad yan. Barado.
Ano ka tayo ng
Yung sir, sa butas. Ito sir, dito.
Ano ba?
Yung mga idol, papasok namin sa elevator. Ito po yung elevator namin, oh. Maliit lang. Ayan, oh. Maliit lang. Nasa sir, oh. Dalawa. Ito po yung capacity, oh. fifteen kapiraso na tao sa elevator. Uh, load niya one thousand kilo, no smoking. Ito lang mga idol to. Yan.
Wala siya, yung dalawang spray. Side namin. Andyan oh.